Yung mga tunog, sari-saring tunog maririnig mo. May ibon, narinig niya huni. May manok. Tapos may maririnig kang mga tricycle, nagmumotor, mga tao. May marinig ka pa eroplano na dumadaan. Eh, ang layo doon sa ano eh, sa lugar doon sa LA, tahimik. Pero dito, ano, halos lahat ng tunog maririnig mo. Kaya mag-i-enjoy ka. Hindi ka mabobored. May marinig kang motor, tricycle. Maaga pa yan. Mamaya, mga alas 7, mas madadagdagan yung ingay, yung tunog, na halo-halong tunog. Kaya may sasakyan, ibon, manok, aso. Masaya. Ayan, tricycle. Ayan. Kulang pa yan. Yan ang parang mahiwagang tunog, eh, mysteries. Pero yan ang buhay sa Manila. Namimiss niyo yan, ah. Yung mga taga Manila dyan, namimiss niyo yung ganyang crowd, yung environment. Yung lalo na yung mga nasa overseas, tahimik ang buhay. Pero yan ang namimiss nyo sa Manila.
Oo nga pala, paalala lang sa mga kababayan natin, ha. Itong video na to hindi para sa lahat. Kung mayaman ka, kung milyonaryo ka, eh baka hindi mo masakyan tong video na to. Kasi alam ko sa subdivision nyo, sa lugar nyo, eh tahimik. Eh dito sa kinalakihan ko, eh ganito ang environment. Kaya yun lang ang paliwanag ko sa inyo na huwag na kayong manood, baka hindi nyo maintindihan yung mga pahiwatig ko sa mga nakakarami. Para lang to sa mga kababayan natin na nalulungkot, katulad ng mga nasa overseas. Yan. Sigurado mamimiss nila yung Manila sa mga ganitong environment. Pero katulad ng sinabi ko na hindi para sa lahat ng Pilipino to. Yung mga Pilipino milyonaryo, mga bilyonaryo dyan, sigurado hindi para sa inyo to. Kasi yung subdivision nyo sobrang tahimik, well guarded pa, walang makakapasok. Kaya sorry na lang po. Sige, enjoy na lang tayo sa susunod natin itong video na to. O sa mga kabayan natin, mga pare ko, yung mga hindi pa nakakauwi, <clears throat> baka balak nyo umuwi. Namimiss nyo yung tunay na buhay sa Pilipinas ng mga Pilipino. So, malaking bagay ito kesa sa mga yung mga kadalasan, yung mga UF, yung OFW natin na sobrang tahimik na lugar na kung saan man sila naroon ngayon. Alam ko sa abroad, eh, tahimik ang buhay, kanya at kanya-kanya. Walang pakialaman. Kaya sobrang namimiss nyo to. Eh, uwi na. Pare ko, kita-kita tayo. O nga pala, sa may kaduktong tong video na to, pupunta kami Baguio para pakita ko sa inyo.
Ayan o, mga pare ko. Mamimiss nyo yung mga nagwawalis sa karsada. At hindi lang yan mamimiss nyo. Yung mga kapitbahay nyo, mga marites. Ayan, isa pa yan. Mamimiss nyo lalo yung mga marites ng kapitbahay. Kaya, uwi na. Ano pa hinihintay natin? Yung tunay na buhay, nandito sa Pilipinas. Kaya tara na, uwi na tayo sa ating sariling bansa. Kabayan ko, gising dyan. Ayan o. Hindi mo na kailangan pumunta ng palengke. May naglalako ng gulay. Oh, sari-saring gulay. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, mga pare ko. Oh, meron ba sa abroad ng ganyan? Meron ba sa Saudi ng ganyan? Wala. Wala ka niyan. Only in the Philippines, bro. Oh, ayan oh, kita mo. Oh. Pumili ka na ng gulay. Oh, ihahatid pa sa harap ng bahay mo. Oh. Mimili na. Bili na, gulay-gulay dyan. Oh, laking ano yan, ha? Laking miss niyan. Miss na miss nyo na talagang umuwi pag ganyan naaalala nyo. Sorry bro, nandito na ako. Sunod na lang kayo. Oh, ayan, lalo na pag magpapasko rito. Alam niyo naman, di ba? Nandun talaga yung kasayahan eh. Spirit of Christmas, tsaka New Year celebration sa Pilipinas. Oh. Ano pa? Only in the Philippines. Sige bro, kita-kita tayo.